Naglabas na ng subpoena ang Senado laban sa mga kontratistang nang-isnab sa Senatehearing kaugnay sa maanumalyang floodcontrol projects. Kabilang dito ang kaibigan at campaign donor ni Senate President Francis Chiz Escudero.
May I move for the issuance of subpoena to those absent invited resource persons, particularly yung mga contractors, Mr. Chair, to require them to be present in the next hearing. I so move, Mr. Chair.
I think the motion is in order.
Bilang tugon sa mosyon ni Senador Bato de la Rosa noong nakaraang linggo, pinirmahan na kanina ni Senate President Chiz Escudero ang mga subpoena para sa 10 kontratista na no-show noong August 19 sa Senado.
Next hearing, they have to come up with a reasonable answer. Hindi ho yung may sakit, may nauna. Eh, para hong ginagago itong committee natin na may sakit, nagbakasyon na, may mga prior schedule. Ano mas importante, prior schedule, Mr. Chair? Or itong investigasyon ito?
Is Mr. Alex Aguilito, President of Legacy Construction Corporation.
Ang limang kontratista na sumipot o kaya ay nagpadala ng kanilang kinatawan ay imbitado pa rin sa susunod na pagdinig ng Blue Ribbon Committee.
From the Department of Public Works,
Isa sa tatalakayin ay ang isyu ng pagpapahiram ng lisensya ng isang kontratista sa ibang walang lisensya mula sa gobyerno para makakuha ng proyekto.
Bonoan. Mr. Edgar Acosta, High Tone.